Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
<clears throat> Hello, magandang uh, araw mga kapatid. Kumusta na po kayo? At sana nasa mabuting kalagayan po kayo. At ang banal na Espiritu magpuspos sa kanyang presensya sa inyong lahat na nandito. At ako po ay natutuwa ngayon dahil uh, nandito po tayo sa Saint Anthony de Padua Parish sa Sibagat, Agus Agusan del Sur. No? Mga one hour, uh, one hour and a half from the city of Butuan. At bukas naman po, uh, bibisita tayo sa May twenty-eight po, Sacred Heart of Jesus Parish, San Francisco, Agusan del Sur. <clears throat> Sa hapon po ito. So, mas mabuti ito dahil uh, yung mga may trabaho, maka, <clears throat> maka, maka-attend. Sa May twenty-nine, Our Lady of Holy Rosary Parish, Rosario, Agusan del, del Sur, sa five p m po. At sa May thirty, sa Saint Michael Archangel Parish, Prosperidad, Agusan del Sur, one p m. At sa May thirty-one, Saint Isidore Labrador Parish, Remedios Romualdez, Agusan del uh, Norte, five p m po. At June one, <laughs> Virgin uh, Delia Candelaria Parish, uh, Cabadbaran City, uh, syudad pala ito. June one po, pinupost ko na po ito <clears throat> sa ating ano sa ating <clears throat> sa ating timeline. Okay? So meron ako nakita na pinupost ni Brother Paul.
Ni Pastor Rudy Velasco sa Kamako Evangelist. Uh, ano ba itong Kamako? Christian Association Missionary uh, uh, Christian Association Missionary, hmm, kalimot ako. Basta mga born again po ito, related sa mga fundamentalists. Ang ganda ng sinasabi niya, no? So, hindi talaga makadeny yung mga pastor na uh, ating pakinggan, ha?
Lang gi, giusa ka libro sa Rom. That is the word of God. Put into writing and then compiled by the Roman Catholics. So ang Biblia, ang pulong sa Dios. Pulong kini sa Dios nga gisulat pinaagi sa mga propeta, pinaagi kang Moses, pinaagi kang Apostle Paul, kang Mateo. I iya ni sa Dios sa mga pulong gisulat ug niya gipundok lang gi, giusa ka libro sa Roman Catholic nga under sa pagsugo ni Pope Damasus.
<clears throat>
Mao nang buot ipasabot ang compilation. Compiled by the Roman Catholics. Compiled by the Roman
So, kita niyo mga kapatid, inaamin ng uh, kapatid natin na pastor na yung compilation talaga, ang responsable nito ay si Papa Damaso. So, hindi yan matinag eh dahil nandyan yan sa mga standard references. No? Ma-encyclopedia man, ma-aklat man sa mga kapatid natin na <clears throat> hindi Katoliko, katulad ni ano ni uh, dito po sa document, babasahin naman na natin. Uh, so sasagot lang tayo with document. Ako po ay hindi lang mamersonal dahil kapag mamersonal na tayo, nangilad ka, makakon ka, it is ano, bankruptcy of right reasoning. Punto, uh, <clears throat> focus lang tayo sa ano, <clears throat> issue for issue lang tayo. Kapag mamersonal na tayo sa bawat isa, it is bankruptcy of right reasoning pala. <laughs> So, sa mga sa mga uh, nandito, mga kasamahan natin, dagdagan natin yung kaalaman natin para <clears throat> para hindi tayo focus sa personalay eh. So, hindi na tayo nag-focus sa issue. Focus na tayo sa, sa, hindi na sa doctrinal issue, personal issue na.
So, mahina yung internet ko ha, hindi ko mabasa yung document. Dahil i-review ko sa inyo yung mga document na hindi natin na-able, na-elaborate ng maigi. Salamat sa mga nagpapadala ng mga stars. So, basahin ko muna. <clears throat> Si kapatid na Maria Sarmiento, padala sa atin ng two hundred stars. Si Vicente Foluzan, one hundred stars. At si Sister Jennifer, padala ng uh, fifty stars po. Salamat po. Paano to? Hindi ko ma... ano? Sumahina yung signal ko ha. Pero okay naman yung signal ko sa live, di ba? <clears throat> Sayang hindi ko ma... ma-open. <clears throat> Pasensya na kayo ha. Hindi ko ma-open yung ano natin, <clears throat> document. So kita nyo, yung isang pastor, very humble talaga. Inaamin niya, inaamin niya literal <clears throat> na it is compiled. Si Pastor Rudy Velasco po yun. Velasco ba yun? Tingnan ko muna. Pasensya na kayo, mahina yung signal natin. No? Um, sino ba yun? <clears throat> Si Pastor, ano? Si Pastor uh, ah, Velasco. <clears throat> Sa Mak- Kamakop Evangelist po. No, Kamakop Evangelist po ito. So, kita ninyo, inaamin niya na it is the Roman Catholic Church. So, kung <clears throat> malinaw na malinaw, <clears throat> kung wala pang Iglesia Katolika, wala tayong buong Biblia ngayon. No? Dahil sila si Saint Jerome, sila si Saint Athanasius, Saint John Chrysostom. Si Saint John Chrysostom ang unang <clears throat> ang una na nag, nagpangalan ta Biblia sa buong Biblia, si Saint John Chrysostom. Saint John Chrysostom is the disciple of Saint John. <clears throat> One of the disciples of Saint John. <clears throat> One of the disciples of Saint John. Siya ang unang nagpangalan na uh, Bible. <clears throat> Sino ba itong my <laughs> heart heart? <laughs> Siya ang unang nagpangalan na Biblia. At ang Ang isa sa mga Santo Papa na nag-reaffirm uh, si ano, si Pope Siricius. Grabe, no? Very Catholic talaga yung aklat. No? Ang nagbigay uh, ng chapter ay si Cardinal Hugo de Sancto Caro. Sa verse, dalawa, si Robert, uh, nakalimutan ko sa apelyido niya, at si Padre Dominic Sanctis Pagninos. <clears throat> Pari pa rin. Hmm. So kita ninyo mga kapatid, uh, yan po ang patunay na hindi basta-basta, no? Uh, nag-asa ko kay sa mahal natin na kapatid, si Pastor Ian. Hmm. Ikaw na lang ang mag, ano, Pastor, ikaw na lang ang mag, uh, magpatunay na ang Baptist Church ang nag-compile sa Bible. Ang sagot ng ating mahal na kapatid, wala kaming claim nun. No? Totoo naman, wala silang claim dahil hindi naman sila dapat mag-claim. Dahil ang dapat mag-claim yung nag-compile talaga. Ang simbahang Katoliko naman yung nag-compile nito. At uh, dahil hindi sila nag-compile, ano ba yung uh, proper na description sa kanila? Wala sila, hindi sila nag-compile eh. Ang mga kapatid natin, mga mahal natin na kapatid sa kaibayo sa pananampalataya, ay sila po ay nagpa-photocopy lang. <laughs> Hindi talaga sila nag-compile. Yan ang masakit na katotohanan. Yung mga kapatid natin, utang po ng mga iba't ibang simbahan ang Biblia uh, sa simbahang Katoliko. Not the Catholic, hindi yan mabuo yung Biblia. Historically speaking, no? Chronologically uh, speaking, chronological sequence of time, makita natin mga church fathers, hindi siya makaano eh. <clears throat> Kino-quote niya si Saint Irenaeus. Sino ba yun si Saint Irenaeus? Uh, he is the member uh, of the Catholic Church, one of the church fathers of the Catholic Church, di ba? So, hindi sila makatanggi niyan, no? Hindi sila makatanggi niyan. Yan po ang katotohanan eh. Mahirap makipaglaban sa katotohanan, mga kapatid. Kahit anong talino mo, kahit anong, <laughs> kahit ikaw pa ang genius sa buong mundo, hindi tayo mananaig laban sa katotohanan po. So, tingnan ko muna ha, kung ma-open ba natin to.
Pero magmimisa tayo alas nuwebe. Ila-live din natin kung okay yung signal natin, ha. Huwag kayong mag-alala, magla-live tayo. Para sa inyo po. Para sa inyo po. Ang quarter, mag, mag dito din, why Catholic is bigger than the Bible? Sino bang nagsulat nito? Si Gary Michuta. Sabi dito, aside from the first, that this Jewish tradition is quite late, third or fourth century A D, it doesn't teach that prophets or prophecies cease. It says the opposite. After the destruction of the temple, prophecy was taken away from prophets and given over to sages. So, so yung mga makiadmanon, ang yung mga mga wise men ang nag ano na nagtago sa mga manuscript, Jewish traditions. Prophecy didn't cease. It just wasn't the exclusive property of prophets anymore. Sages now prophesy. In case there is any doubt about sages prophesying, the next line, it is almost always omitted by cessation uh, theorists, places this interpretation beyond doubt. So are sages not also prophets? This is a sense of the statement. Even though it was taken from the prophets, it was now taken from sages. Uh, said Amimar, and a sage is superior to a prophet, and a prophet has a heart of wisdom. No. So, patungkol po ito sa nag ano nag-preserve sa mga prophetic writings ang mga wise men po. Pero ang ino-open ko po, hindi ko po ma-open, pasensya na po kayo. Mga Bible scholars po ito, no? Sa mga Protestant uh, denomination. Yan nagpapatunay na yung mga sa compilation or listing, may mga partial listing yan eh. Yung nangyari ni Bishop Melito of Sardis, hindi pa po yun final. Oh, oh sige. Okay na. Uh, magmisa na kami ngayong alas nuwebe po. So, quick live lang tayo, mga <laughs> twenty minutes, mga kapatid. So, yan po mga kapatid, no? Uh, hindi pa po yun compile, uh, official compilation. Ang official natin, ang isa talaga sa, siya talaga yung Yung mga partial compilation, local lang po yun, no? So, ang aura niya is uh, for a specific local church. Pero madiin yung Pope Damaso eh. Bakit madiin? It is a universal church addressed to the universal church. Okay? <clears throat> Sino ba talaga ang nag-compile? Si Eusebius? O si Papa Damaso? Yun, <laughs> yun ang, ang tanong ni kapatid na Rian. Ito po, kapatid na Rian, Pastor Rian, at sa mga Protestante na nakikinig sa atin ngayon. At uh, ito po, <laughs> yung mga partial compilation ni Jerome, partial compilation ni Augustine, partial compilation ng mga church fathers, meron yung <clears throat> local impact. Ano yung impact nito? Local impact. Pero iba ang Santo Papa eh. Hindi yung, ang impact niya ay hindi lang locality, but universality. Addressed to the whole Catholic Church throughout the whole world. Sa four oh five po, yun po ang official, meron na tayong official Latin Vulgate. <clears throat> Pero nagsimula ito sa Council of Rome, uh, almost mga three hundred, year three hundred, or fourth B C na po. Pero, meron na silang mga partial listing. Yung impact sa mga partial listing ni Eusebius, <clears throat> ni, ni Saint John Chrysostom, ni Clement of Rome, no? Ni local lang po, address to locality. Pero kay Pope Damaso is, is addressed universally. Okay? So, para hindi kayo malito, <clears throat> yan po ang theological, ecclesiastical uh, uh, analysis, mga kapatid. Uh, theological, ecclesiastical analysis po. No? Hindi po nababase lang sa haka-haka, no? Pasensya na po kayo, baka ma-open ko itong <laughs> ano ni Brother Nash Buenavides, no? Dahil ang ganda ng mga document at pati na yung mga mga kinukuot talaga sa mga Baptist Bible Scholar. Grabe, no? Kahit yung mga Baptist Bible Scholar hindi makadeny. So kung i-compare natin si Pastor Rian, hindi ko alam kung ano yung background, educational background niya. Nag-aaral ba siya ng katulad ng mga Bible scholars nila? Uh, palagay ko hindi. No? Oh, wala. No? So, in a hierarchy of authority, no? Sino ang pinaka mabigat? Si Pastor Rian o itong mga Bible scholars nila?
Kaya nga ako, magkuquote ako ng mga Bible scholars. No? So, nag-quote tayo sa mga church fathers natin. Sila po yung haligi sa ating simbahan. So, hindi ako nagre-rely lang. Nagko-quote tayo ng mga hindi basta-basta mga Bible scholars, no? At uh, mga encyclopedia, hindi basta-basta po ang kino-quote natin. Uh, yan po ay patunay na ang presentation natin ay hindi, eh, binabasa ko ng buo, buong paragraph po yung pagkabasa ko. Pero yung kapatid natin, kukuha lang ng isang linya, linya at ang dami ng mga <laughs> interpretation. So parang ang ginagamit lang isang linya to accommodate uh, ang kanyang line of thinking, yung theological biases niya. So ginagamit lang niya isang linya to accommodate yung theological biases niya. Pero kung lubos niyong isipin, yung topic natin ay all about the whole Bible. No? So, i-divide niya, i-separate niya yung old and new. <laughs> Hindi po yung tema. <clears throat> At mm, grabe yung uh, grabe yung tatag sa katotohanan na pinipresent natin. <clears throat> So, magbasa lang tayo ng ilang komento mga kapatid ha. Ang daming nagko-comment po sa YouTube channel natin. Hindi ko alam kung ma-open pa ba ito. Uh, mag-recognize lang tayo ng ilan ha. Para para naman ma mabasa ko ilan yung mga komento ninyo. So, salamat pala, two hundred twenty-eight thousand na po yung subscribers natin. Maraming salamat po. Walang humpay na pagpasalamat po sa inyo sa YouTube channel natin. Umaabot na tayo ng two hundred, uh, two hundred twenty-eight thousand subscribers po sa YouTube channel natin. Sa Facebook page natin, two hundred twenty-four po. So, lamang po ng four thousand yung YouTube channel natin. <clears throat> Mag- magbasa lang ako sa po komento ha, sa aming uh, Maginoong Talakayan with Pastor Rey Ann. Okay, ang dami. one point two thousand comments na po <clears throat> dito sa aming mga... Sabi dito ni Danilo Bautista, two minutes ago, yung comment niya, kakadebate nyo kay Father Gitgano, lalo nyo inilubog ang mga sikta nyo dahil lumabas ang katotohanan, ang buong katotohanan, proud to be Catholic po. <clears throat> Sabi ni Pinoy Archer one hour ago, hindi marunong sumagot si Pastor Rey Ann. Ang tanong, kung sino ang nag-compile ng buong Bible. Oh, ang sagot nyo, Hudyo daw ang nag-compile sa Old Testament at Apostles naman ng New Testament. Tapos ginawang sinungaling si Martin Luther. Sa lahat na ibang authors, kahit sila ay mga Baptist, basta hiwalay sa kanyang limitadong kaalaman, gusto niya siya lang ang tama. So maganda itong obserbasyon ha. Gusto niya na si Pastor Rey Ann lang ang tama. Pareho siya ng ibang debater. Ang argumento ay madaming singit at pang-insulto sa kalaban na debate. <clears throat> So dito mga kapatid, uh, yun din ang impression ko. No? So yung mga Bible scholars nila ay mali, pati yung ama nila ay mali, siya lang ang tama. No? Delikado po yan, di ba? So ako po ay widen yung ating preparation sa diskusyon. <clears throat> Oh, dito naman, si Marish Stel, four hours ago. Uh, pinatunayan lang ni Pastor Rey Ann na anak talaga siya ng amang Protestantismo. Dahil ang Baptist sect po yan, ang tinawag na Protestant denomination sa pinagmulan ng, sul, uh, ng iba't ibang <laughs> Protestantism. No? Sabi naman ni Cap- Capri Cor, uh, Corn Tiger, uh, eight hours ago, ang galing talaga ni Father Darwin, sobrang kalmado, kaya guided siya ng Holy Spirit. God bless you, Father. Mm. <clears throat> Si Christian Ray Questo, dito mo makikita kung gaano kababaw ang mga aral ng mga Protestante. Ang gulo ng paliwanag eh. Kung san-san putol-putol na information narating, nakarating. Kung kayo daw ang nag-compile sa Old and New, matik daw na kayo na ang nag-compile sa Old. Simple logic daw. Ano yung logic mo? X plus Y equals Y? Eh, di ba dapat X plus Y equals Y plus X? Ganun pala kasimpleng logic sa inyo. Dapat may syllogistic fallacy kayo. <laughs> <clears throat> So si ano naman, mm, Si Shelter Child Development. In conclusion, before Saint Jerome's time, the Bible, particularly the New Testament, was in a state of development with various writings circulating among early Christian communities. While there are general consensus on many of the core texts, the process of formalizing and recognizing the canon was ongoing. Mm, totoo ito. Saint Jerome's work, the Vulgate translation in the late fourth century, would later play a significant role in standardizing the text of the Bible for the Western Church. Hmm. Salamat kapatid ha. <clears throat> Si Pops John, uh, Jones, nice debate. Ito yung magandang debate na panood ko. Salamat sa inyong dalawa. Nagpakatotoo. Hmm. Sabi naman ni Elizabeth Zamora, sabi ni Sister Elizabeth, magaling din to si Pastor Fuentes. Kitang-kita ang talino kumpara kay Pastor Anides na parang lasing. Ngunit mas magaling si Father Darwin. <laughs> Si Inday Alming, no, pang-insulto raman gihimo ni Pastor. Pagka professional po diha, pag pagpa uh, pagka pag uh, be professional po, Pastor. Mm. So, yan lang po muna ha. Ang daming mga nagko-comment. Uh, maayo jud uh, ni Father Darwin oy, believe jud kaayo, daghan na kaayong natabangan kung parte sa kadaotang espiritu mapalaya sa lawas ug kalag nya sa debate dili mapildi. Luoy kayo kaatbang oy, puhay na mo mga uh, mga <clears throat> wala jud mo dag-anan sa simbang Katoliko. So, yan lang sa muna mga kapatid ha. Maraming salamat sa mga nagpapadala ng mga stars. Babasahin ko muna bago ako mag uh, si Sister Ami na Elga. Nagpadala sa atin ng ten stars. Si eh, Isila Pads, one hundred stars. Si Maria Sinopio, one hundred stars. Uy, nagpadala naman one hundred stars. two hundred na. Si Maribet Apariche, five hundred stars. Si Sister Ami, nagpadala na naman ng one hundred stars. Si Vincente Puluzan, one hundred stars. Si Bernarda Ibarzabal, ten stars. Si Maria Sarmiento, two hundred stars. Wow. Vicente Puluzan, uh, one hundred stars. Si Sister Jennifer Daguhoy, fifty stars. Salamat po <clears throat> sa inyong lahat, mga kapatid. At uh, nagla-live tayo mamaya, ah, ngayon ha, mm, para sa uh, misa natin. So, Fighty Maria, Tatak C F D with a humble